Guys, ngayong umaga ay pupunta tayo ng ano, Harads, yung maliit na Harads dito sa malapit sa aming kampo. Bali, titingin tayo ng mabibiling gulay. Mag ano muna tayo, maggulay-gulay muna tayo habang tayo walang trabaho. Mas makakatipid tayo pag gulay-gulay ang ating uh, bibilhin. Uulamin, ayan, makakatipid tayo. Mag ano muna tayo ng gulay. Kaya uh, ngayon ay titingin tayo ng gulay kung anong gulay ang ating mabibili doon sa maliit na pamilihan dito sa malapit sa aming ano, kampo. Bali, lalakarin ko lang mula dito sa aming ano, kampo hanggang doon sa may tindahan ng gulay. Nilalakad lang namin kasi malapit lang naman dito sa aming ano, nasa likod lang ng aming kampo yung tindahan ng gulay. Kaya ayun, puntahan na natin guys. At baka may mabibili pa tayo. Ngayon ay oras ay alas diyes ng umaga. Uh, palagay ko may mga abutan pa tayong gulay doon. Maraming gulay doon guys. Pakita ko sa inyo pagdating ko doon sa tindahan ng mga gulay. Parang ano yun sa atin, tawag doon talipapa. Uh, may mga gulay, may mga, minsan may isda din doon tinda. Medyo maliit lang na talipapa yun pero makakabili ka na doon ng mga gulay. Punta na tayo guys sa gulayan. Ayun guys, pagdating doon sa bakala nakalimutan ko mag-video. Bali, pero nakabili ako ng ano, ng konting gulay. Nakabili ako ng konting gulay. Ito lang yung nabili ko guys. Ah, ayan. Konti. Nagkita kami ng kasama ko dito. Wala akong gaano nabili. Ayan, dalawa akong kasama. Walang ano, dadalawa pwesto na doon, dadalawa pwesto. Ang mga gulay, wala, walang ano.
Mamaya, mamaya, baka may baka, baka mamaya may isda doon, ten thirty.
Wala, walang isda. May kung may isda, di sana bumili ako.
Oo nga.
Yung dalawang kasama, ayan oh. Ah, sumunod pa sa akin pero wala akong nabili guys. Ito lang nabili ko.
Mag-vlog muna kayo.
Talong at saka kalabasa, saka sibuyas.
Wala na ba doon pwesto ng P C? Saan pa sabi mong pangalawang
Wala rin ako nabili guys kay naubos na yung paninda at saka hindi ako nakapag-vlog pagdating doon sa tindahan, hindi ako nakapag-vlog.
Ay, ito. Hindi ito maganda na ano. Ito yung nabili mo dati, naalala mo?
Kalimutan kong mag-vlog. Ayun.
Punta muna kayo doon, dalawa.
Ay, mga kasama, dalawa kong kasama sumunod sa akin. Kala ko may isda doon sa tindahan ng, ng mga gulay.
P C muna kayong dalawa. Oh, P C kayo. <laughs>
Wala palang tinda guys, kaya hindi na ako nakapag-video.
Ay, oh, Oo nga, no?
Ayun lang guys, update ko lang kayo sa aking ginawa ngayong araw na to ng ano, Friday.
Bye-bye.
Ayan, si Valencia O F W Vlog at saka si Kasablay Channel, ayan.
Guys, alam nyo, nag ano tayo kasi, nag ano tayo kasi masunog ang mukha natin, sobrang init.
Ayan si ano, takot mangitim yan, oh.
O kasi sobrang itim na kasi guys yung video ni Unisan sa akin.
Hindi kagaya ko, ayan oh. Oh, ayan oh. Ako wala akong takot mangitim guys kasi maitim.
Puti naman siya kasi guys, hindi siya nangingitim.
Ayan oh guys oh.
Sila dalawa ni, ni Kasablay.
Ayan si Valencia. Saka si Kasablay, ayan sa kaliwa ko.
Ayun guys, pagdating doon guys, nakalimutan ko talaga mag-video.
Kain muna kayo ng...
Sabi ko, kanina pong papunta ako doon magbi-video ako. Pagdating doon, nawala na sa isip ko mag-video sa, sa mga tindahan. Napakaunti lang ng paninda doon. Kaya hindi na, hindi ko na rin nagawang mag-video.
Oh, nandyan.
Wala akong nakita mga isda. Gulay lang talaga nabili ko guys, at saka sibuyas. Ayun.
Inom muna kayo dyan.
Yun lang guys. Huwag nang painom-inom doon at masyado ka magastos.
Halika na, bigyan ko kayo ng...
Huwag na doon.
Bigyan ko kayo ng lima real.
Huwag na, huwag na. Huwag.
Five real ang bigay ko si Leo na magdagdag si Leo.
Sus, wala. Libre.
Si Leo.
Pala yung palibre mo.
Panay nga ang bili niya.
Wala ako. Ano ba ito si?
Sasahod na nga, sasahod na kasi siya sa YouTube.
Ano ba ito si Valencia? Puro palibre.
Oy, alam nyo guys, basta importante lang, enjoy lang tayo sa buhay natin.
Ito puro palibre ito guys.
Kahit kahit wala tayo, mayroon tayo.
Wala na nga pera. Panay pa ang palibre.
Oo, alam niya yan, wala akong pera, pero five real lang ang big- ibigay ko sa kanila.
Walang pera to, pero panay ang palibre. Oh.
Halika na kayo.
Ano kaya yung five reales? Kaya na, na ano yun?
Yung isang litro lang ng
Ayun, ayun, nagpapalibre pa siya guys. Nagawa pa magpalibre, wala na nga trabaho. Yun ang aming mga barkada dito kahit wala mga pera. Pinipilit magbalibre. O yun guys. Papasok na kami sa ano. May tindahan pala rito.
Hindi na tayo dyan
Ayun, may tindahan pala rito guys ng parata.
Parata lang, uy, isa lang
Parata. Tindahan daw ng parata. Nagawa pang magpalibre.
ano lang ibigay ko sa inyo, no?
Ano ba itong
Hindi kasi Valencia eh.
nakakaano ka naman, lerke.
Lalo na pag hindi nagkatrabaho na ng matibay-tibay.
Uy, ito lang ibigay ko sa inyo.
Ayan, napatambay tuloy tayo dito sa tindahan ng ano, parata.
Basta na sa inyo, merienda, oh.
Ah, uh, chay at saka ano.
Parang merinda yata.
Ayoko sana magmerienda kaya lang binatak ako yun. Wala kasi akong pampalibre sa kanila kaya hindi ako makapaglibre. Medyo sobrang poor natin ngayon guys, kaya gulay na lang nabili natin. Dati nakakapamili tayo ng baka, nung tayo may trabaho pa, baka, manok. Ayun ngayon, gulay na lang. Wala nang mabili kundi gulay. Tsaga-tsaga muna tayo sa gulay guys. Ah, yun naman gulay ay pampahaba daw ng buhay. Yun lang guys, ang ating update sa oras na to. Ah, si ano nag nagpabili pa ng ano,
Uy, anong kainin nyo?
Parata.
yung soft drink, bumili pa ng merienda.
Wala naman ibang kakainin dyan.
Ayun, mas tanghali na, parata pa.
Guys, init masyado.
Makishare na lang akong five real para ano.
Ah, five lang ang share ko.
Oh.
Ito lang sa akin, oh.
Ayan. Itong mga ito, mga pera to, parehang palibre.
हाँ, क्या बताइए? और कुछ चाहिए कि खाली पेप्सी चाहिए बस?
Uy, ano sa inyo?
Ako talaga.
Oy, konsi, parata bas, free parata?
Ako, ako hindi na, hindi na, busog pa ako.
Tamis na lang siguro.
Ah.
Ano?
तमीज माफ।
Tanghalian na.
Mga tamis?
Parata na lang.
Parata one piece. Ah, ito.
Ako, ayoko, ayoko.
One piece. Two.
One lang ay. One piece parata.
Hindi natin kaya yun. Hindi natin.
Kumain na ako doon.
Ayun lang guys, bye bye na guys. Maraming salamat sa panonood.
Uy, kumain na ako doon sa Riyadh.
Saan?